Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, kung kayo po ay aspiring content creator or newbie, well, ito 7 tips na i-share ko sa inyo is makakatulong, lalong-lalo na po kung wala pa kayong idea kung ano to content monetization or yung monetization dito kay Facebook. So ito yung 7 mali ng mga bagong creators na dapat iwasan para mas mabilis, 'di ba, lumago dito sa content creation. Hindi lang sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. So ito yung nag-a-apply sa lahat ng mga platform na merong mga monetization. So sobrang similar lang din naman nila. Okay? So ito yung overview. Maraming mga baguhan or newbie na content creator ang nag-iisip na madaling kumita, sumikat online. Pero ang totoo, marami na ang natatagalan o sumusuko dahil sa mga maling gawain at mindset. So, ako din guys, dumaan dito as a newbie. So, upload lang tayo na upload. May mga nakakasira na pala sa ano natin, sa profile or sa pages natin. Sa video na to, tatalakayin natin yung pinakamadalas na pagkakamali. Ito yung common mistake ng mga creators, ng mga newbie. At paano ito maiwasan para mas mabilis lumago sa YouTube, Facebook, or TikTok, 'di ba? Yan yung common na mga policy or patakaran ng mga platform na to. Hindi lang ito listahan ng mga mali, no? Bibigyan din kita ng step-by-step tips, real example at strategic advice para matulungan kang mag-level up sa content creation journey mo. So, yung main points and details natin, 7 po ito. So, bibilisan na lang natin. And for sure, makakatulong ito, hindi lang sa newbie, pati na din po sa mga creators na nag-start na. Number 1, eto. Walang malinaw na niche or topic focus. So, maraming nag-start, nag-upload kaagad sila guys ng mga personal content o day in a life. Wala namang mali doon. Pero, as a creator, as a newbie, kung kayo ay mag-start pa lang, I suggest, mahirap kasi halo-halo, di ba? <laughs> Yung ating content. So, sample, tutorial content, entertaining or motivational, di ba? Yung mga product reviews, yung mga ganyan. Kapag halo-halo ang content mo, halimbawa, minsan cooking, minsan tech, minsan lifestyle, nalilito ang audience, pati na rin algorithm. So, meron din ako napapanood na halo-halo, pero may mga nagtitrending pa din. Yun nga lang guys, I suggest kung gusto nyo sundan talaga kayo ng mga followers or magiging followers nyo, maganda yung meron silang aabangan sa masusunod na upload nyo. Pwedeng sa tutorial, di ba? So usually, dito sa topic na in-start natin, ang daming nakaabang din ng mga viewers and yung mga Newbies or creators na naghihintay, ano nga ba update sa Facebook? Kasi gusto nila updated sila sa mga kaganapan. So, depende kung ano yung topic or niche na mapipili nyo. Pero I suggest kung ano yung nagustuhan nyo talaga or sinisimulan nyo base sa skills or sa tawag dito, kung saan kayo magaling. So, meron ako nakita teacher, di ba, nagko-content. So, tinuturo niya yung, kino-content niya yung mga tinuturo niya or even yung estudyante niya, sinasama niya sa content. So, hindi siya nawawala sa topic, di ba? Parang ganon. Ito yung solution. Ayan. Pumili ng niche na gusto mo at kaya mong panindigan in a long term. Gumawa ng 3 to 5 main content pillar. So, ito kasing content creation guys, no, hindi lang makapag-upload tayo sa loob ng mahabang panahon. For sure, mas okay, no, along the way, no, yung in a long term yung pag-upload natin. Kasi alam naman natin, halos lahat nakapokus na dito sa Facebook or sa YouTube, di ba? So, meron pa yung mga pagbabago, and kung tayo ay nalilito kung anong topic yung sisimulan natin, for sure, hindi tayo tatagal, di ba? So, I think na makakatulong to 3 to 5 main pillars, and then sa 3 to 5 na to, madedetermine mo na kung saan ka ba talaga, di ba? Kung ano talaga yung topic na gusto mo na simulan. Actually, hindi pa huli. Sobrang laki ng market ng content creation. Sobrang daming possible viewers. Every day, ang dami nabibenta ng mga cellphone, gadgets. For sure, di ba? Padami ng padami ang pwedeng makapanood ng mga videos nyo sa mga susunod na panahon. So number 2, eto pa. Napaka-importante nito, no? Hindi tayo consistent sa pagpo-post ng mga content. So number 1 na palagi na advice ko at yung mga creators din na be consistent, no? Meron tinatawag sa TikTok na power posting. Hindi naman sinabi pag power posting, 10 video per day. Kahit yung 1 video per day, power posting na yan, guys. Sa loob ng 30 days, so meron kang 30 video upload. Di ba? Kung sisipagin ka pa, pwede mong gawing dalawa. So, in 1 month, meron kang 60 video upload. So, ganun. Maglaan kayo ng goal or target. Pati na rin yung oras, di ba? Ilaan nyo kung saan nyo gagamitin in a productive way sa pagko-content instead na mag-Netflix, di ba? Or gumala, di ba? So, kung meron kayong goals, meron talagang sacrifice, guys. Okay? So, ang algorithms ng YouTube, TikTok, at Facebook ay pabor sa mga consistent creators. Totoo yan, guys. Ito yung solution na pwede nating i-consider. Gumawa ng realistic schedule. Ayan nga po yung sinabi ko sa inyo. Pwedeng 2 to 3 videos per week. At gumamit ng content batching para mas madali. So, pwede po. Depende kung ano yung strategy nyo or paano niya siya i-apply.
Pwede sa umaga, 'di ba? Pwede kayo mag-upload sa umaga, sa tanghali, or sa gabi, 'di ba? Or so kung sa gabi naman, kung kaya niyo mag-upload ng dalawa, isa sa umaga. So, isingit nyo guys. Usually, ang kailangan lang naman natin dito sa mga short video is 1 minute video or 60 seconds duration. So, kayang-kaya nyo na yan makapag-produce ng dalawa o tatlong video per day, di ba? So, number 3, masyadong ginagaya ang iba. Hindi naman masama ito, pero eto, basahin na muna natin. Inspiration is okay, pero kapag masyadong pareho, nawawala ang authenticity mo. Ayan. Usually, kapag kasi ginagaya natin yung isang content or yung mismong creator at nakikita natin yung resulta niya, minsan nade-demotivate na tayo. Parang ang layo na natin, di ba? Tapos tayo mag-i-start pa lang. So, yun yung isa sa pumipigil kung bakit hindi tayo lumalago as a content creator. Minsan, masyado tayo nakatingin sa resulta ng iba din, di ba? So, pwede yon. So, ito yung solution. Gumamit ng format or idea ng iba, pero lagyan ng sarili mong twist, style, at personality or personalidad, di ba? So, depende. And actually, ang dami na din ng content creator na more on tutorial. Pero, different approach, different style, different strategy yung ginagamit nila. So, depende sa inyo, again, kung anong topic yung sisimulan nyo. Pwede kayong ma-inspire sa mga creator na nag-start na dun sa topic na yon. At pwede kayong ma-motivate. So, sundan nyo kung paano sila nagko-content. Ano nga ba yung pwede nyong makuha sa kanila na idea na pwede nyo i-apply sa mga susunod nyo na upload. Okay? So, number 4, eto, ignoring audience engagement. So, ako din, guilty tayo dito kasi nga sobrang dami natin din ginagawa. Hindi na tayo nakakapag-interact, di ba? Kapag hindi tayo nagre-reply, nag-i-interact, nawawala ang connection sa audience. So, totoo po yun. Sa mga YouTube viewers natin dito, pasensya na kayo kung hindi natin nasasagot. Pero sinasagot ko minsan talaga pag sa gabi at merong oras. So, hina-heart ko. Yung iba, hina-heart ko na lang. Good pa din yon kung emoji yung i-reply nyo kasi nga, ano pa rin siya, interaction pa din, di ba? So, yung iba kasi ang haba ng kino-comment and usually nandun naman sa videos, di ba? Or nasa mga previous videos natin. So, ang kino-comment ko na lang, panoorin mo na lang itong link na to para at least, di ba, makuha mo yung sagot sa tanong na hinahanap mo. Okay? So, solution sa pagbaba ng audience engagement, eto. Sagutin ang comments, magtanong sa audience at gumawa ng community polls or community posts or polls. So, pwede naman ito, depende nga po sa inyo kung i-apply nyo po yung mga yan. Pero sinasuggest po, siguro kung hindi talaga natin kayang sagutin, pwede kayo mag-hire ng page manager, no, na sasagot sa mga comments, or sa interaction doon sa inyong pinost. Okay? Para hindi bumaba yung engagement nyo. Number 5, ito I suggest kung mag-i-start kayo, huwag niyong gagamitin yung mga low quality camera or audio. So, number 5, poor video audio quality. Ayan. So, napaka-importante ng video o yung mismong nakukuha gamit yung camera and yung boses natin gamit yung mga mic or yung default ng camera. Kung camera lang po yung ginagamit nyo guys, I suggest pwede na kayo mag-try, mag-ipon, then mag-invest kayo sa mga good or quality na microphone or ng mga cellphone na malinaw. Kung kayo po ay nagko-content gamit yung front cam, example, ito, nagko-content kayo, ayan. Usually, ito kasi front cam, malabo. So, I suggest gagamitin nyo itong back camera para mas malinaw. So, kung hindi nyo nakikita yung sarili nyo habang nagko-content kayo, pwede kayo maglagay ng salamin sa harap katulad ng ginagawa ko. Or pwede kayo guys ganito, ito. Very helpful po ito. Nakita ko lang to sa TikTok, share ko lang. Commercial lang tayo saglit. So, pwede ito guys, ayan. So, habang nagko-content kayo, nakikita nyo yung sarili nyo dito. Ayan. Kung back camera yung gagamitin nyo. Ayan guys, di ba? So, ito available. Ilalagay ko yung link nito diyan sa may Shopee sa product description ng ating video. Ito, para pwede kayo mag-avail nito. Or pwede kayo din guys mag-invest sa mga super affordable na mga microphone at very ano na sila, compact na, unlike before. Ito, katulad nitong Boya Mini. Ayan. So dito sa Boya Mini guys, pwede ka nang makagamit ng dalawang mic kung ang content mo ay nag-i-interview or podcast. Ayan o. Tapos, yung mismong receiver nasa cellphone, nandito na din nakalagay sa loob. Para na siyang ano, yung mga earpods, di ba? Or earphone. Parang ganito na, compact na siya, di ba? So kahit sa bulsa mo kasya na. Yung mga iba kasi na naabutan ko na mic, malalaki yung box. Kaya mahirap dalhin or hindi siya convenient dalhin. So ngayon, mas maliliit na yung mga mic. Imagine guys, oh, check nyo yung mic na to. Apakaliit na. Kasi laki lang ng kuko ko ata ito eh. Ayun, oh. Diba? So meron iba magnetic. Depende sa inyo. So I suggest pag-invest kayo sa quality microphone para quality din yung audio na mapoproduce nyo sa content. Lalong-lalo na ito, katabi ko yung electric fan. Mahirap kasi kapag nagbibigay tayo ng advice or tips tapos sumasabay yung ingay, di ba? Ng mga noise. So ito, may features na ng noise reduction. So nai-eliminate yung mga ingay sa paligid. So, hindi siya nawawala. Yung iba kasi totally, nawawipe talaga yung ingay. Pero nag-iba naman yung quality. So, eto, na-eliminate lang niya yung mga noise sa paligid. Okay? So, eto, katabi ko yung electric fan. Pakita ko lang sa inyo. Ayan siya. Ayan o. <laughs> Di ba? So, yung iba kasi, di ba, walang aircon habang nagko-content or walang, hindi presko. So, tutulo naman yung pawis nyo habang nagko-content kayo. So, I suggest mga ganitong quality mic para na-maximize nyo na yung camera, pati yung audio. Okay? So, gumamit ng mga basic right light, pati yung lighting. So, ito yung gamit ko naman sa lighting. Gusto nyo makita? And pakita ko lang sa inyo, ikot ko lang. Ayan. Okay? So, yan yung gamit ko sa lighting. So, pwede po ito at meron din naman yung mga compact din, maliliit lang. Depende sa inyo. Kasi ito, ginagamit ko lang naman to. Then, i-remove ko lang tong background ko na to. Ayan, kung wala kayo nakikitang background, ang ginamit ko naman ng pang-edit dito, CapCut. Ayan, CapCut yung ating editor. Okay? Editor application. Number 6, ito. Walang strategy sa title, thumbnail, or hashtag. Alam niyo po ba napaka-importante ng title, ng hashtag, tapos thumbnail? Yan po yung nagiging reason kung bakit maraming nanonood or nakiklik yung inyong video dahil sa title. So, pwede kayong gumamit ng mga AI tools like ChatGPT, di ba? At marami pang iba. So, pwede kayong tulungan sa title, thumbnail, pati yung hashtag. So, yung hashtag, importante yan kasi nga, yan po yung nagdi-discover ng video natin kung ano po yung popular na hashtag. Pag sinearch nila regarding sa topic na yon at merong hashtag, so possible tumataas yung popularity at nade-discover yung video nyo. Yung thumbnail, tumataas po yung click rate dun sa video natin. Yung titles naman, nahuhook po yung ating audience or yung mga incoming audience natin. Make it sure hindi siya clickbait. Dapat engaging na title, hindi siya clickbait. Meron pong tawag sa click-through rate, ito po yung CTR. Ang unang laban ng content creation. Totoo po yan, kung hindi na-click, wala ring views. So, malinaw po yan. So, ano yung solution dito? Gumawa ng catchy title or engaging title, clear and bold thumbnails, and research based on hashtag. So, kung kayo po ay gagawa ng isang content, make it sure relevant dun sa videos. Kung ano yung pinoportray nyo dun. Kung ano yung kasama sa video, di ba? Kung ano yung title, possible dapat similar or relevant din yung thumbnails na ginamit nyo or yung keywords. Okay? So, tumataas yung research base. Okay? Or yung kapag nire-research yung isang video regarding sa topic na hinahanap nila, possible to makita yung sayo kasi nga relevant yung video mo. Okay? So, yung number 7, eto guys, last tip to para sa mga newbie, pati na rin sa ating mga creator na nag-i-start na. At kung umabot kayo guys dito, don't forget naman to subscribe at i-click nyo rin yung bell icon para kapag meron tayong mga new update, manonotify po kayo. Number 7 and last na po ito. At meron din tayong purpose na pwede kong i-share din sa inyo. Eto, giving up too early. Ayan. So, sumusuko ka kaagad yung iba. Okay? Maraming sumusuko kapag wala pang views sa unang buwan. So, totoo to guys, marami na tayong nakita na na-guide natin at hindi nagpatuloy. So, lalo na yung may potential na, no, na tinuruan mo yung mga basic, mga strategy, pero along the way, hindi naman nagtuloy, 'di ba? So, sayang. Mas nauna pa yung mga newbie, kaya sabi ko sa inyo, lalo na kung newbie kayo, may mga skill, merong mga gift, 'di ba, na sumusuko. Pero kapag newbie kayo at masipag kayo guys na mag-content or consistent kayo, mas mauunahan nyo pa sila. I tell you guys, meron akong nag-guide na mga kakilala natin. Actually, mga close friend pa natin. And hindi naman sila nagtuloy. So, sad to say, yung mga newbie na tinuruan natin, mas yung pa yung mga nauna at kumikita guys ng malaki sa content creation sa Facebook, 'di ba? So, sa mga newbie, huwag kayong mawawalan ng pag-asa, huwag kayong madedemotivate. Kahit wala pa yung resulta yun sa unang buwan. I suggest, kung wala pang resulta sa unang buwan, lagyan nyo ng goal, gawin nyo 6 months. 6 months of consistency. Kapag walang resulta, huwag pa rin kayo susuko. So, baguhin nyo lang strategy nyo. Baka may kulang pa, di ba? Or baka meron ka pa dapat i-improve. Pero wag na wag mong susukuan. So, sayang yung opportunity. Okay? So, ayan, ito yung solution naman dito sa number 7. Alamin na growth takes. Ayan, katulad nga ng binanggit ko sa inyo, 3 to 6 months ang minimum ng resulta kung mag-i-start pa lang po kayo ngayon. Actually, yung iba, a year. Lalong-lalo na kung busy, di ba? Kung nagtatrabaho po kayo, syempre, naiintindihan naman natin yan. Halos wala ng oras sa pagko-content. Pero for sure, meron at meron. Di po ako naniniwala na wala kayong oras sa pagko-content.
Baka mas marami pa yung doom scrolling natin na ginagawa sa ating cellphone compare kung paano tayo makakapag-research sa topic, paano tayo matututo ng content creation, di ba? So, ano lang tayo, sabi nga ni Chinkee Tan, kapag ayaw, may dahilan. Kapag gusto, maraming paraan. Okay? Gamitin analytics para ma-improve, hindi para mawalan ng gana. So, totoo, gumamit kayo ng data. Numbers won't lie. Sabi yan ni Joseph Lim, di ba? Kung negative yung inyong engagement, yung views, yung followers nyo, negative din yung resulta nyo. Ganun lang naman kasimple, di ba? Based on number po dapat tayo. Okay? So, ito yung purpose. Magbigay ng reality check sa mga aspiring creator. Ayan na nga po yung binigay ko sa inyo. I-guide sila sa tamang strategy. So, nabigay ko na din po sa inyo yan. Tulungan silang maiwasan ang trial and error and mistake para na nakakapagpabagal ng success. So, hopefully guys, balikan nyo na lang po ito. Etong 7 tips na shinare ko ngayong araw. Ano? And for sure, at naniniwala ko meron kayong makukuha dito kahit papano. Pumili lang kayo ng tatlo na pwede nyo i-apply para, di ba, at least meron kayong guide kahit papano. And for sure, magkakaresulta kayo. Be consistent at huwag na huwag kayong susuko sa pagko-content. Baka meron lang right input or dapat meron pa kayong i-improve. Huwag na huwag kayong susuko, lalo-lalo na, di ba, nakikita niyo opportunity. And based on numbers po dapat tayo. So, nakita nyo naman yung resulta ng iba, di ba? Kumikita ng 6 digit or even million sa pagko-content. So, yun pa lang isa resulta na. So, minsan ayaw lang natin maniwala. Kasi nga, more on dahilan lang tayo. Okay? So, ilalagay ko na lang itong 7 tips dyan sa may description para mabasa nyo ulit, mabalikan nyo, at pwede nyo rin i-share sa inyong mga fellow creators. Okay? Maraming maraming salamat. Hopefully, may natutunan. Don't forget to subscribe, click the bell icon para sa next video upload na notify po kayo. Maraming salamat. See you again sa next video. Bye-bye.